Nais mo na ba nung una kung paano maaaring maantig ang puso ng isang tao nang lubusan na siya ay lubos na magulat sa iyo? Subalit, ano nga ba ang nangyayari kapag ang intensong koneksyon na ito ay nagpapayo sa kanya na maglakad paurong upang mas masuri ng maigi? Ang paglayo na ito, bagaman tila nakababahala, ay sa katunayan ay isang tanda na tunay na ikaw ay nagpagulo sa kanyang mundo. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong tunay na pagkatao at pagiging tapat sa iyong sarili, ikaw ay nagbubunsod ng isang dynamic na pagbabago sa inyong relasyon. Marahil ay pumasok siya sa relasyon na ito na may mahusay na naayos na plano, ngunit ikaw, sa iyong nakaakit na presensya at iyong natatanging paraan ng pagtingin sa buhay, ay nagbibigay muli ng mga bagong kondisyon. At ngayon, siya ay simula ng maranasan ang mga matinding emosyon, isang bagay na hindi kasama sa orihinal na script niya. Sa bawat pagpapakita mo ng iyong sarili, lahat ay nagpapalakas sa kanya na tingnan ka sa isang bagong pananaw. At ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa iyo, ito ay tungkol sa kung paano ang iyong enerhiya ay nagbabago ng paligid sa iyong paligid, kasama na ang inyong relasyon. Malinaw na may malaking pagbabago na paparating, at kahit hindi mo mapansin, ikaw ay nasa pamamahala ng pagbabagong ito. Ang iyong lakas at ningning ay nagugulat sa kanya, nagpapakita na ikaw ay nagiging isang mas kahanga-hangang bersyon ng iyong sarili. At habang siya ay lumalayo sa isang paradoksal na paraan, mas malinaw niya kang nakikita, kumukurot sa kanyang pagsulong. Kaya't huwag kang mag-alala kung napansin mo ang kakaibang pag-uugali niya kamakailan, isang tiyak na distansya, ituring ito bilang isang tanda na sinusubukan niyang maunawaan ang bagong bersyon mo. Siya ay nagtataka, naghahanap na mas maunawaan kung sino ka ngayon at kung paano kayo pareho ay naaabot sa bagong yugto na ito. Ang iyong paglalakbay ay nagbubunsod ng mga pagmumuni-muni at, marahil, isang pagsasaayos ng inyong relasyon. Ito ang kapangyarihan ng pagiging tunay na ikaw, at kamangha-mangha kung paano ito maaaring magbago hindi lamang ng iyong buhay, kundi pati na rin sa kanya. Ang iyong impluwensya sa dynamics sa pagitan niyo ay nagiging mas kapansin-pansin, marahil sa paraan na hindi mo pa man napapansin. Siya ay nasa tunay na kalagayan ng pagsusuri, inaapuhap ang bawat salita, bawat galaw mo, sa isang pagtangkang unawain ang iyong mga layunin at abangan ang hinaharap ng inyong relasyon. Ang kanyang pag-uugali ay hindi lamang naglalantad kung gaano siya kaipokrito na maunawaan ang direksyon na inyong tinatahak, ngunit nagdaragdag din ng isang layer ng misteryo at kasiyahan sa inyong binabahaging. Ang kanyang reaksyon sa mga pagbabagong iyong isinasagawa ay isang halo ng pagkabalisa at pagkahumaling, isang malinaw na tanda na siya ay lubos na nasasangkot sa kung ano ang nagaganap.
Sa sandaling ito, maaaring mangyari na tila malayo ka, ngunit hindi ito nangangahulugan ng kawalan ng interes o pagmamahal sa kanyang bahagi. Kung sakaling ikaw ay nagtataka kung gaano kahusay ang epekto mo sa kanya, malaman mo na ang lawak ng kanyang reaksyon ay isang malinaw na tanda ng malakas na enerhiyang koneksyon na umiiral sa pagitan niyo. Ang koneksyong ito, na mayaman at komplikado, ay lumalakas hanggang sa pakiramdam mo na parang tumatanggap ka ng mga diretsang mensahe mula sa kanya, kahit walang mga salita. Sa mga nagdaang araw, siya ay nagsimulang magpakita ng isang napakaprotektibong pananaw sa iyo, na pinaigting ng isang malalim na damdamin kaugnay ng iyong mga aksyon at ng enerhiya na iyong pinapalabas. Sa kabila ng anumang distansyang pisikal o emosyonal na maaaring umiral sa pagitan niyo, ang proteksyong ito ay lumalampas sa maaabot, nagpapakita ng lawak ng kanyang damdamin para sa iyo sa halos enerhiyang antas. Ang pagnanais niya na limitahan ang access ng ibang tao sa iyo ay hindi lamang isang salamin kung gaano niya pinahahalagahan ang iyong presensya at kung ano ka bilang isang tao, ngunit pati na rin isang patunay ng kakaibang at nakakapukaw na enerhiya na iyong pinapalabas. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng isang yugto ng pagbabago at pagtuklas sa isa't isa. Ang paraan kung paano siya nagtutugon sa mga pagbabagong iyong binabanggit ay nagpapakita na higit sa lahat, kayo ay naglalayag sa mga hindi kilalang tubig, ngunit puspos ng potensyal para sa mas malalim na pag-unlad at pang-unawa. Ang lawak ng dinamikong ito ay hindi lamang nagpapalitaw ng iyong relasyon, ngunit nagpapalakas din ng pagsasama na mayroon kayong dalawa, nagpapangako ng isang hinaharap kung saan pareho kayong maaaring mag-explore ng mga bagong kalaliman ng intimacy at pagkaunawaan. Nakikita niya sa iyo ang isang natatanging bagay, isang katangian o isang aura na sa likas na paraan ay nagpapalakas sa kanya na protektahan ka. Ang katangian na ito ay hindi lamang nagpapalitaw sa kanya, ngunit pati na rin ay nag-aakit ng pansin ng marami na sa kabaligtaran ay nagpapataas sa kanya ng pag-iingat. Nakakaintindi siya na ang atraksyon na iyong ginagambala ay hindi isang bagay na iyong ginagawa sa layunin, tila ito ay isang aspeto na bahagi sa iyong sariling kalikasan. Pinagmamasdan niya hindi lamang ang paraan kung paano ang mga tao ay naaakit sa iyong presensya, ngunit pati na rin kung paano sila nakikipag-ugnayan sa iyo na nagpapalakas ng kanyang pagnanais na protektahan ka. Ang impluwensyang protektibo na nararamdaman niya sa iyo ay maaaring magpakita sa mas higit na pagiging mabigat ngayon, halos parang siya ay sinusubukang, sa ilang paraan, protektahan ka. Ang pangangailangang ito ng proteksyon ay maaaring tingnan bilang isang paraan ng pagtatakda ng teritoryo na maaaring magmukhang labis, ngunit ito ay isang salamin ng magnetikong katangian na iyong mayroon. Ang ganitong natatanging at kaakit-akit na katangian ay nagpaparamdam sa kanya ng isang halong pagmamalaki at isang halos di mapigilang impluwensyang protektibo. Ang impulsibidad na ito, kahit nasa layo, ay isang tanda na siya ay nakatutok sa iyo, naglalagay ng bantay, maging ito sa isang enerhiya o pisikal na paraan, batay sa kasalukuyang layo sa pagitan niyo.
Sa kasalukuyan, siya ay naglalayag sa isang karagatan ng emosyon dahil ang kanyang mga kilos at ang paraan kung paano ka nagpakilala ay nagpapamalas ng mga malalim na reaksyon sa kanya at, marahil, sa mga tao sa paligid mo. Maaaring konektado ito sa iyong natural na karisma o sa iyong espiritual na kakanyahan. Mayroon kang isang enerhiya na likas na nagpapawala ng pansin na isang bihirang katangian. Sa kahit anong nangyayari, malinaw na kumapit ka sa kanyang pansin ng lubusan. Ang dinamika sa pagitan niyo ay nagpapakita hindi lamang kung gaano ka kahalaga sa kanya, ngunit pati na rin kung gaano kalalim ang epekto ng mga pagbabago na iyong sinusulong sa inyong relasyon. Ang enerhiyang ito ng pag-aalaga na ipinapakita niya ay isang patunay ng kakaibang koneksyon na inyong binabahagi, bukod pa sa pagiging tanda ng malaking epekto na mayroon ka sa kanya at sa mundo sa paligid mo. Siya ay nag-aalala kung sino ang may access sa iyo, sino ang makakakita sa iyo, sino ang nagbabantay sa iyo, sino ang makakaramdam ng iyong enerhiya, sino ang nasa paligid mo. Ito ay malalim na konektado sa personal na paglalakbay niya, ngunit pati na rin sa iyong aura at kakanyahan sa paraang marahil ay hindi mo napapansin. Kung ikaw ay nangungulila kung ano ang nararamdaman niya sa ngayon, alamin na siya ay lubos na nahumaling sa iyo. Ngunit ang pinakakawili-wili ay ito ay nagsasabi ng higit pa tungkol sa mga damdamin niya kaysa sa sayo. Hindi ang iyong mga kilos o ang paraan kung paano ka nakikisalamuha ang nagpapamalas ng reaksyong ito sa kanya. Ito ay tungkol sa kung paano niya nararamdaman tungkol sa iyo at tanging ikaw. Siya ay puno ng mga emosyon at matinding kaisipan tungkol dito, at maaaring naipangarap na niya ang mga pangitain na ito tungkol sa iyo mula sa simula pa lamang ng relasyon. Sa paglipas ng panahon na nasa iyong tabi, siya ay napagtanto na binabaklas mo ang marami sa mga mito na mayroon siya tungkol sa pag-ibig. Siya ay nagsisimulang maunawaan na ikaw ang simbolo ng isang perpektong balanse, na sinusubok ang kaisipang ang pag-ibig ay likas na hindi pantay o kahit na isang uri ng palabas lamang. Kung ikaw ay nagtataka kung ano ang ginagawa mo para maramdaman niya ng ganito, ito ay dahil nagpapakita ka ng isang perpektong balanse sa pagitan ng mga enerhiya. Maaaring ikaw ay nakakaranas ng isang paggising, nagpapatupad ng isang trabaho sa loob na nagpapataas ng iyong enerhiya, at ito ay nagpapalaya ng isang bagay sa kanya, nagbibigay sa kanya ng pagkakataong intindihin ka sa isang antas na walang iba pa ang nagawa. Napagtatanto niya, maging ito ay sa malay o di malay, na ikaw ang personifikasyon ng perpektong balanse na ito, na hiyas sa kanya, at hindi lamang ito nagbabago sa paraan kung paano niya nakikita ka, ngunit pati na rin ang epekto na mayroon ka sa mga tao sa iyong paligid. Ikaw ay namumuno sa iyong buhay sa isang paraan na nagpapamalas ng kabanalan hindi lamang sa kanya, kundi sa lahat.
Mayroon kang isang bagay sa iyo na tunay na balanse at naaayon, na kayang magpukaw ng pinakamalalim at pinakapuring pag-ibig sa kanya. Kapag ang mga tao ay lumalapit sa iyo, sila ay nakuha ang iyong enerhiya. Kung siya ay ganap na tapat, aaminin niya na ang katangian na ito ay ang tunay na nagpapakilala sa iyo. Inilagay ka niya sa isang pedestal, na naglaan ng maraming oras upang maintindihan kung ano ang nagpapabukas sa iyo ng ganito. Napagtatanto niya na ang ganitong balanse sa enerhiya ay gumagawa sa iyo na hindi maaaring hindi mahalaga, na nagpapayaman sa iyong aura at kagandahan sa paraang marahil kulang sa iba o patuloy pa ring hinahanap. Alam mo na ito ay nagmumula sa loob, at marahil ang katangiang ito ay likas o naitaguyod sa paglipas ng panahon. Bago man subukan na talakayin ito o ilahad sa mga salita, may pag-aalinlangan. Ang iyong enerhiya ay maaaring isang bagay na siya ay nahihirapang ipahayag sa mga salita, ngunit ito ay isang natatanging enerhiya at damdamin. Mukhang siya ay nagpapakita ng isang bagay na napakalalim, kung saan maaari siyang maging maalalahanin at maingat, at ito ang balanse na nagpapataas sa inyong relasyon sa isang mas mataas na antas. Siya ay nagdaramdam na nakikita at nauunawaan, parang natuklasan niya na ikaw ang tamang tao para sa kanya. Maaaring mayroon siyang isang kakaibang paraan ng pagharap dito, maaaring magtagal ng kaunting oras bago niya mahanap ang tamang paraan ng pagproseso ng kanyang mga damdamin sa takot na magpahayag ng hindi wasto o makipag-ugnay sa iyo sa isang partikular na paraan dahil sa lakas ng iyong enerhiya. Gayunpaman, siya ay lumalapit, nagiging motibado ngayon sa pamamagitan ng enerhiyang ito. Ang paggising at pag-unawa na ito ang kanyang nararanasan sa ngayon. Ang pagdating niya sa pang-unawang ito ay nagpapahiwatig ng simula ng isang bagong yugto sa inyong relasyon na nagbubukas sa kanyang puso ng isang hindi pa naranasang paraan. Ngayon, mararamdaman mo na siya rin ay mas nagtutugma sa banal na balance na ito. Siya ay nakaranas na ng mga ekstremo sa pag-ibig at nauunawaan na maaaring magbukas ang puso ang pag-ibig at maging isang instrumento ng sakit. Marahil ay napansin mo kung paano, sa inyong relasyon, gusto niyang magbukas at mas magkaugnay ng mas malalim sa iyo, o simpleng kilalanin para sa kanyang intuisyon. Gayunpaman, mayroon ding isang nakatagong takot na magpahayag ng labis o magpakita ng sobra. Malamang, nararamdaman mo rin ito, ngunit ngayon ay nagsisimula na siyang makita ka sa isang bagong ilaw bilang isang taong kinatawan ng banal na balanse, at siya ay mas naglalapit sa balanseng ito rin. Ito ay may kinalaman sa paraan ng iyong pag-uugali. Kung may mga panahon na kayo ay naglayo o siya ay lumayo, ngayon hindi mo binabawasan ang iyong enerhiya, ngunit nananatili kang matatag. Ito ay labis na nakaakit at nagpapakita na hindi ka umaasa sa isang mapanlinlang na kasiyahan, ngunit na sa isang banal na balanse ng mga enerhiya, isang bagay na bihirang nararanasan at napakatingkad. Marahil hindi niya ito maipahayag sa salita o verbal na ipahayag, sapagkat ito ay higit sa isang damdamin kaysa sa isang bagay na maipaliwanag.
At ito nga ang damdamin na kanyang nararanasan sa kasalukuyan. Ang sitwasyong ito ay nagpapabukas sa kanya ng isang instinct ng proteksyon, isang pagnanais na maging kaunti pang teritorial sa iyo, sa takot na ang iba ay makilala ang katangian na ito sa iyo. Ito ay isang lubos na natural na reaksyon, isang bagay na kanyang maramdaman ng malalim, at ito ang dahilan kung bakit siya ay ganyan ang kilos sa iyo ngayon. Siya ay lumalapit at nais na maging tunay na makatulong. Maaaring ikaw ay konektado sa isang tao na, sa kanyang kalooban, tunay na nag-i-enjoy sa paggawa ng mga bagay para sa iba, at ikaw ay nagpapakita nito sa kanya sa iba't ibang paraan. Sa makatuwid, kapag mayroong isang espiritual na koneksyon sa pagitan niyo, tiyak na lilitaw ang isang banal na ugnayan kung saan pareho kayong tunay na makakakilala kung sino kayo at kung ano na kayo. Sa kahabaan, ito ay isang koneksyon kung saan pareho kayong nagigising ng mga makapangyarihang enerhiya sa loob niyo at sa isa't isa, na nagdadala sa inyo sa isang damdaming maglingkod. Sapagkat, sa loob-looban, alam mo na maaari kang magbigay sa kanya ng isang bagay na hindi maaring ibigay ng ibang tao. Maaari kang magpakita sa paraang kaakit-akit, na may isang ngiti na kumikislap at isang enerhiya na masigla. Gayunpaman, batid mo na ang espasyo ng iyong puso, ang iyong aura, ang iyong mga talento, ang iyong kakayahan na kumonekta sa banal, at ang iyong kakayahan na makaramdam sa mga kaluluwa ng mga tao na nakikilala mo ay mga katangiang mas mahalaga pa. Ang katotohanang ikaw ay lubos na nakaayon sa iyong mundo sa loob, walang alinlangan, nagpapaganda sa iyong panlabas na anyo sa mga paraang hindi kapani-paniwala. At siya, na iyong kaakibat sa koneksyon na ito, ay kinikilala ang katotohanang ito. Napagtatanto niya ito sapagkat hindi niya pa nararanasan ang ganitong mga damdamin para sa ibang tao. Tunay nga, ang koneksyong ito ay tila nasa bingit ng pag-unlad tungo sa isang mas mataas na antas, habang ang inyong mga enerhiya ay tumataas. Parang mayroong mas seryosong pangako na nabubuo sa pagitan niyo, at marahil ay subukan mong unawain ang mga plano niya. Ang kanyang enerhiya ay binabalangkas ng napakastratehikong paraan, halos parang mahirap unawain ang kanyang mga layunin sa kasalukuyan dahil sa kanyang pag-ugali. Gayunpaman, siya ay masusing nagmamasid sa iyo, sapagkat may hangarin siyang gawin ang isang espesyal na alok para sa iyo. Ang taong ito, maging sa malay o hindi, ay dumaan sa isang proseso ng pagpili sa kanyang pag-ibig kung saan marahil ay hindi tiyak kung ano ang hinahanap, ngunit may malinaw na kaalaman sa kung ano ang hindi niya gustong maganap. Ito ay naglikha ng isang kakaibang dinamika sa kanyang paghahanap ng pag-ibig. Marahil, napansin mo ito mula sa simula.
Maaaring siya ay isang misteryo, mahirap unawain o makipag-ugnayan, ngunit may mga sandali sa inyong koneksyon kung saan, sa pamamagitan ng pag-uusap at pagsasanib ng mga enerhiya, nagawang magkonekta ng malalim, na humahawak sa kaluluwa ng isa't isa, itinataas ang relasyon sa isang antas na hindi pa nararanasan dati. Ngayon, siya ay nasa bingit ng paggawa ng isang hindi pa naranasang hakbang, nag-aayos upang gumawa ng isang bagay para sa iyo na hindi pa niya nagawa para sa sinuman noon. Ito ay nagpapahiwatig na siya ay nakakita sa iyo bilang ang elemento na nawawala sa kanyang buhay. Ang hakbang na ito ay nagpapakita rin ng isang tiyak na antas ng pagkamadali niya, isang pagnanais na hindi magkaroon ng parehong access sa iyo ang iba kung ano ang kanyang meron. Bagamat tila impulsibo, may isang diskarte sa likod ng mga aksyong ito. Mukhang may isang malaking pagbabago sa hangin, lalo na pagdating sa kung ano ang kanyang nararamdaman para sa iyo. Nagpasya siyang humakbang pabalik upang tunay na maunawaan at suriin ang kanyang sariling mga damdamin at ang enerhiya sa paligid niya. Ang sandaling ito ng introspeksyon ay tila lubos na nagsiwalat. Nagsimula siyang maunawaan ang mga bagay-bagay na hindi gaanong malinaw sa kanyang relasyon noon. Ang bagong pananaw na ito ay nagtutulak sa kanya na isaalang-alang ang isang aksyon o galaw sa iyong direksyon na walang katulad para sa kanya, isang bagay na lubos na bago at hindi pa ibinibigay sa iba. Ang ganitong paggalaw ay tila hindi isang panandalian o sa ibabaw lamang. Sa halip, nagpapahiwatig ito ng isang lalim ng damdamin at seryosong pag-iisip. Ang enerhiya na kanyang nararamdaman at nais na ibahagi sa iyo ay makapangyarihan at bihirang makita, nagpapahiwatig na ang darating ay maaaring lubos na espesyal. Bukod dito, ang positibong enerhiyang ito ay hindi lamang limitado sa larangan ng inyong relasyon. Ito ay umaapaw, nag-iimpluwensya sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay sa isang makabuluhang paraan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang harmonya at balanse na unti-unting nagtataguyod, nagdadala ng paglago at paglawak sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Kung nakita mo ang iyong sarili sa mga salitang ito, kung nakahawak ang mga ito sa iyong puso sa anumang paraan, ito ay isang napakahusay na palatandaan. Ang pagkilala sa sarili na ito ay isang kumpirmasyon na ang pag-ibig na iyong nararanasan ay totoo, malalim, at pinagpala. Malinaw na mayroong espesyal na koneksyon sa laro, isang nagpapangako na magdala ng positibong at pangmatagalang pagbabago para sa pareho. Patuloy na maging bukas at tanggapin ang enerhiyang ito, dahil may potensyal ito na magdala sa iyo sa landas ng kaligayahan at tagumpay na ibinabahagi. Amen.